Hello mga kababayan. Eh, ngayon ay uh, Thursday ng uh, December. Ah, tingnan niyo sa labas. Um, kagabi lang ay it was the first snow dito sa aming lugar. Ah, uh, may gagawin lang tayo. Medyo napaaga ng snow, guys. Sabay ko minsan na uh, kung minsan mayroon pang mas earlier than that. Last year, end of December, tsaka lang siya nag-snow. So, iba-iba talaga. Kung minsan, meron din yung November. Pero karamihan, pag nag-snow na siya ay ano na, mga late December na, guys. Pero ang sa akin, parang napaaga siya. Kasi bihira yung ganito. Bihira mag-snow ng ganitong ah, buwan na ganito. Ay, di ko na pala kailangan mag, ano, mag, uh, uh, maglagay ng, ng tawag nito, ng, ng salt. So, uh, kanina ini. Kasi dito kanina, eh, uh, frozen to kanina. Yeah. Kaya pagka nilalagyan ng salt yan, yung hagdanan, kasi uh, para kung ganun ay hindi tayo madulas. Tsaka isa pa, pag mayroong mga mailman na pupunta dito, responsibility natin yun. Kasi pagka nadulas yun, pwede tayo i-demanda. Mayroon lang tayong kukunin sa... Kukunin natin guys itong gasolina. Ah. Uh, guys, ah, ang lamig. Ano na ngayon? Nasa minus ten. Grabe. Uh, kailangan ko yung Uh, sana yung gloves natin? Ayun. Ah, nalamig yung kamay ko. Ah, gosh. So, ganito guys, pagka yung malamig, ay nako. Tabihin muna natin mga to. Kasi kanina, uh, garbage day kanina. Alright, uh, puntahan natin yung, uh, yung, uh, ano ko, yung snowblower. Kasi hindi ko pa, ano, uh, nilalagyan na ng gasolina. Dapat to ay, ah, uy, andiyan pa yung ano, my God, yung uh, lawnmower ko, patay. Ano yun? So ito yung snowblower natin. Ay kailangan natin ng lagyan ng ano, uh, gasolina. I hope na hindi tayo magkakaproblema. Pero nung bago ko ino naman to, ay uh, nilagyan ko na ng, in-start ko to noon, ay ina to. Uh, bago ko to in-store nung summer, ay uh, inimti ko siya para kung ganun. Hindi siya magka-problema dito sa ano, tawag nito, sa kanyang fuel system. Alright. Okay na yan. Tapos, uh, yun din. Uh, lawnmower. Kailangan natin i-winterize. Ito naman, lalagyan pa rin natin to ng, ng gas. Okay, start natin to. Dahil.
Wow. Alright, so nag-start siya. Tapos ito naman. Wala, patay. Ayos! Alright, uh, pwede na yan. Uh, more than five minutes na. So, kailangan kasi natin guys i patakbuhin ng mga at least mga five minutes or more para kung gano'n mag-circulate yung uh, fuel na stabilizer na nilagay natin. Ngayon, uh, ilagay na natin dito sa storage. So, di bali, dalawa ngayon ang storage natin. Ah, kasi nagkulang tayo guys. Kaya tayo gumawa ng extra uh, storage. Uh, yung nandyan, yung, yan yung isa. Yan yung bago nating ginawa. So ngayon ito. Ay, ito pala nakalimutan pa. Shoot. Oh, grabe. Kumakagat ng lamig. Ah, dito lang guys ha, sa nasa South Ontario tayo. Southwest Ontario. Imagine pa kaya kung nasa North Ontario tayo. Na, napakalamig. Napakalamig dyan. Um, so ngayon ay, uh, you know what, maglalagay lang tayo ng ano guys, ng, ng uh, ice, ang tawag nito, para hindi delikado.
Ayan guys. Di, doon lang. Importante lang doon. Para hindi siya madulas. Alright, let's go. Ay, mayroon akong nakalimutan. Nak ng pating. Di bale. Oh. Ah, oh my God. Ang lamig. Ang lamig guys. Mapuprusin yung kamay. Pero dito sa amin, dito sa West Ontario, South, uh, hindi compare sa North, iba sa North, sa North ay ibang weather dyan. Uh, nung early, ano pa lang, eh, may snow na doon, mga late October ata, yung mga ibang area doon, may snow na. Ay. Alright, let's go. Sarado lahat doon yan. Ah. Ayan yung mga puno nung nakaraan na. Remember, nung ano wala, two weeks ago lang. Ah. Katapusan. Katapusan na November, mayroon pang konting dahon. Ngayon, tingnan nyo. Walang wala na. Oh. Kaya ayan na. Oh. Ah, kalamig talaga. Na, so ngayon guys, hindi tayo nakapag, uh, hindi tayo makapag ano, pag ganito, uh, makapag-ride yung ganitong weather, uh, it's impossible na <laughs> mag-ride ako. Pero yung mga iba, meron lang. Yung mga talagang all year round na na nag, mag-ride, meron lang. Kailangan kompleto ng ano mo. Wala pa tayo ng ganun guys, wala pa tayo ng gear na heated gear, wala pa. Meron ako, yung pang winter lang, yung mga may insulate, insulated na pants, ganun, yung pang winter na gloves, meron ako doon. Pero pag ganitong weather, hindi pwede yun. Kailangan mo yung heated. May heated ka na ano, mula taas hanggang ibaba.
Pati boots. Ang alam ko, mayroon ding boots eh. Hindi ko lang matandaan guys kung mayroon. Ang alam ko mayroon. Kasi kung hindi, ma- mapuprosin yung paa mo, man. Mga ganito, mga minus ten. No? Grabe na to. Sa akin, pagka yung ganitong ano na, temperature na, lamig na lamig na ako. Eh, for how many years na ako dito hanggang ngayon, hindi ako, hindi ako kasi yung taong ano eh, yung uh, uh, pabor sa lamig. Di ba? Hindi ako ganun eh. Ako, ako, okay ako ng fall, not much, okay na rin. Pero gusto ko sa lahat, spring at saka summer. Yan. Spring, summer, the best. Yan. Pag spring naman kasi, hindi gaano, yan, yan, masarap magbike, mag-ride kasi nga, yung, uh, yung uh, temperature niya ay mga nasa ten, fifteen, mga ganyan. In between ten to uh, twenty. Ganun ang, yun ang spring. Pag fall naman, pag early fall, okay naman yun. Kasi mga ganun din, mga nasa between ten to twenty. Kaso nga lang, ang fall kasi ay, uh, saan na ba tayo? Uh, pag fall na kasi, or autumn, autumn, <laughs> autumn, ay, uh, ano, mas maikli ng, ng uh, mas maikli na ng uh, araw, daylight. Hindi, hindi kagaya ng spring, uh, mahaba-haba ng daylight. Mahaba, mahaba ang daylight. Magsimula ng uh, mga April, ganyan, mahaba na. Hanggang alas siyete na yan ang sunset. To till June. No? June ay hanggang alas nuwebe na yan. Hanggang nine thirty. You know, pag fall naman, wala na, pass. Ano na yun, uh, six thirty, mga ganyan. Depende, pag end of fall na, kagaya ng October, ay uh, pag early October ay ano pa rin yun, okay pa. Pero pagdating ng end of October ay alas sais, uh, madilim na.
Ay, so right guys, nandito tayo sa Staple. May bibilin lang tayo ng bibili tayo ng papel. Yung uh, para sa drafting. Yung, yung ba yun? Tama ba yun? Kasi gagawa tayo ng kwan. Alright, ito guys. <sighs> Alright, let's go. So, dito tayo guys pupunta. Alright. Dito daw guys. Might be here. No. Hindi. Alright, nahanap na natin yung hinahanap natin ng graph paper sheets. So, kailangan natin yan. O kaya ito. Ganito na lang. Ganitong size. Alright, let's go. Alright, so grabe, mayroong uh, nag-offer sa atin ng uh, cellphone kanina. Um, dito kasi hindi tayo, bawal tayo mag, uh, mag uh, video sa loob eh. Basta sa pag basta nasa loob ka ng facilities na ganyan, bawal mag-video. Hindi kagaya ng mga ibang lugar eh, pwede ka lang mag-video. Pwede ka lang mag-video, kaso nga lang yung mukha mo lang bibidyo mo ganun. Eh, ayaw ko naman ganun. Yeah. So guys, inoperan tayo ng ano kanina, ng uh, mayroon din pala, mayroon din pala silang ano doon, uh, mga mga deals, deal ng mga mga cellphones. Madaming klaseng cellphone kagaya doon sa mga ano din, uh, phone shop. So mayroon din sila kasi yung sa atin nakuha natin to sa Best Buy. Dito, ito ay sa Best Buy. Uh, pangalawang beses ko na bumili sa Best Buy. Ang uh, ang kagandahan kasi guys sa Best Buy, Yung nabili natin doon. Ito yung uh, Google Pixel Pro uh, X L. Nakuha natin ng uh, nasilaw ako sa araw. Nakuha natin yung phone. Yung two years contract nila doon, mga nasa lahat-lahat, mga nasa ninety-five dollars. Tapos mayroon kang two hundred dollars gift card. Malaki yun, di ba? So, last time ganun ang ginawa ko. Pinambili ko ng camera. Eh dito naman, mas yung phone na uh, ganito ay binibigay niya ng forty, forty-five dollars naman ang monthly. So, mas mataas yung monthly. Tapos yung, uh, yung uh, service ay forty-five dollars. Diba? Ay, parang ganun din. Parang pinaikot lang tayo. Pinaikot ka lang eh. Parang ganun din yun eh. Mas mahal yung phone ng monthly. Yun. So, yung forty-five yun, wala pang tax. Kasi sa akin dito sa Telus, sixty dollars pati tax na yun eh. Kasama na. fifty-five ba yun binigay sa akin? I think it was, yeah. So, inabot ng ano. So, yun guys. So, yeah, so kakukuha lang natin tong phone natin. Yung phone kasi natin nung una, uh, I was like really happy. Yung seven Pro. Uh, ngayon kinuha natin tong uh, phone nating X L um, nine. Hindi ko dapat muna i-upgrade. Kaya ko in-upgrade kasi dahil yung nakuha ko noon ay one twenty-nine memory lang. Yung uh, una noon. Ito kinuha natin yung two hundred fifty-six. Kaya yun. Ayan guys, so nandito na tayo. So until next time again. Um, kung anong bago ay uh, ay nandito lang tayo para kung ganoon ay i-share natin kung ano yung mga bago nating nababalitahan. Maraming maraming salamat ulit. At so until next time, I'll see you guys back again. So, uh, you know, um, mag-ingat tayo lagi sa lahat nating mga lakaran, kahit saan man tayo lugar, sulok ng lugar. God bless to everyone and have a nice day. Ano na pala ngayon guys? Uh, five o'clock na. five o'clock na ba? Hindi, mali. Ano? Uh, four o'clock. Tingnan nyo, an, madilim na.